Lumabas ako ngayon para kako bibili ko ng sabon. Pang nasa wallet ko lang 500. So meron tayong 610 yen. So tingnan natin kung ano yung mabibili nito, kung may mabibili ba to, at kung ilang piraso. Meron na tayong sabon. Kumuha na din ako ng itlog. Pero kinakabahan ako baka kulangin yung pera ko, so magbabayad na ako. Tingnan natin kung magkano aabutin nito. Magbabayad na tayo.
ありがとうございます。はい、預かりいたします。
Hi.
袋は良かったですか？
Hi.
はい。
130.
531円でございます。
Hi.
はい。カードとかアプリはない。預かりいたします。はい、19 円お返しでございます。
Meron pa tayong sukling 19.
どうぞ。
Hi, arigatou gozaimasu.
ありがとうございます。
So may sumobra pa tayong magkano to? Meron tayong 79 yen na sumobra. So dahil may natira pang 79 yen, balak ko sanang dumaan sa gulayan, yung medyo mura. Kaso, <laughs> mukhang wala na mabibili 79 yen ko, kaya uuwi na ako guys. Since nandito na nga ako, nagtingin ako sa wallet ko. May nakita pa akong barya yan. Total ng 109 yen. Daan tayo dito sa bilihan ng gulay. Tingnan natin kung may mabibili itong 109 yen. Nandito na tayo guys. Titingin tayo kung may mabibili 109 yen natin. So may broccoli. 120. Oh my God. So ito sana yung target ko. Jagaimo. Ito. Itong patatas. So 138 siya. So negative. Kasi 109 lang yung pera natin. 109. Saan ka aabot? May carrots. 120 yen. 120 yen din siya. So, ang gusto ko sanang bilhin is patatas. Yan, 120. 130 yen. 138 yen. So, uuwi na ako guys. Mukhang uuwi na talaga ako. <laughs> So, wala. Negative. 150. So, sa ganun din sa sibuyas, 158. So, negative guys. Kaya uuwi na tayo kasi walang tig 109 yen. Bye! Wala siyang nabili.